Guys, ito ang Wawa Dam. So ngayon, nandito kami para mag-share ng konti nating blessings, no? Sa mga residente na nasalanta ng bagyong Ulysses. Oh. Ito ang kanilang area. May mga angking yaman sila tinatago rito. So ngayon, this morning, ang Team Bossing together na may kasama pa rin kami dalawang wifey namin. So eto, kasama namin sila. Eto si Sir Jun. Ah, si ano pala to? Arnold pala. Arnold, oh, tandaan ha. Mga ano yan. Baka gumulong ng bato. Ayan. So ngayon, samahan nyo kami hanggang dulo guys sa pamamahagi namin ng tulong, no? Sa pamamahagi namin ng tulong, samahan nyo na lang kami. Okay? Yan guys, ang Wawa Dam. Evelyn, Arnold. Ayan guys. So ito, tingnan muna natin dito ang ating area, kung gaano kaganda, kung gaano kayaman sa ganda. Diba? So ngayon guys, ang grupo ng Team Bossing, ito ngayon kami ay naka-smile. Smile. Yung grupo natin Smile, eh kami yung mamamahagi in behalf of Sir Tonton Lim, Anthony Lim, no? Siya yung ito, isa sa may founder ng project namin, no? Kaya nandito rin kami, kasama namin sila Boss Sandy, sila Boss Greg, yan. Saka sila Mark, Audio Exposure, Salvaje Lights and Sounds, Gamma Pro, saka Fusion. No? Yan.
Ito na, Wawa Dam.
Ay, eto na ang ating mga good Samaritan. <laughs>
Saan po kayo, sir?
Dito sa Wawa Dam.
Mama dyan.
<laughs> Ikaw, saan po kayo, ma'am? <laughs>
Ito po, naghahakot ko para kay magkameron.
Ayun.
Kasi mahirap yung may asawa eh. Kung hindi maghakot, nakakot kami doon, sir.
<laughs> Eh.
Kami.
Ayun.
Over muna tayo dyan.
Yan pala.
Ganda. Sa pili.
Arnold, stop over daw.
Doon na. Wala ba sila ano?
Dito, dito. Hintayin muna natin mga girls. Arnold, dito oh. Tatayo tayo dito.
Oh, stop over muna tayo dito. Stop over. Oh, picture muna doon.
Okay. Eto ngayon guys, nandito na tayo sa bangka. No, ngayon, patungo na tayo doon sa destinasyon kung saan natin lalapagan ng ayuda yung ibang ano, yung ibang nandoon. Yung grupo namin, Team Bossing, saka Smile. Smile Group. Yan. Ayo. Titignan yung drone.
Parang tumayaw ko na nag-ano yun, nag-drone din. Tambay ng pantay lang yata yun, nawala. Sa bundok. Nawala ng signal.
Alayin niya, meron pa tayong ganito kagandang ano rito, no? Dito sa Rodriguez. Rodriguez pa rin to, di ba? Rodriguez Rizal pa rin. Oh. Di ba? Ayan. Ganda ng ano natin. Woohoo! <laughs> At pala, nagdala ako ng sleeves, ha, no? Meron ba? Mamaya na. O, sige, sasot ko ka na. Oh, ayan guys. Oh, dito na tayo ngayon sa Rodriguez Rizal, Wawa Dam. Diba? Oh, hano? Harap naman dito. Diba? <laughs> Hi. So ngayon, ito. Hopefully, maging maayos at maging matagumpay ang mission namin ng Team Bossing saka grupo ng Smile. Yan. Smile. Diba? So, ito si Kuya, nasa likod, bangkero natin. Diba? Enjoy, enjoy the view muna tayo. Wala tayong dalang bike dito. Enjoy na lang natin yung ganda ng Wawa Dam. Diba? So sana yung mga nakakapanood, yung mga subscriber natin, yung mga nandiyan, eh, puntahan nyo rin to, pasyalan nyo dahil napakalapit lang. Na napakaganda. Diba? Ayan na guys, masyado na mainit. <laughs> Kailangan na natin protection ng ating mukha sa init. Diba?
Ah, de.
Ano ba itong mga project na pamimigay mo, Boss Sandy?
Ayan eh, mga pinagliitan ni ano, ni Mark.
Ni Mark?
Oh, yan, mga short yan.
Barter, barter!
Nung varsity pa siya sa elementary.
Hindi kasama to, tangi akin to.
Baka pambihis mo nandyan na. Wala ka ng damit mamaya.
Ba't kasama yung ano?
O yung sa mga bangkero, parang nakapolo sila pag nagbabangka. Sino gusto? Pantalon. Ate, oh. Pantalon, dalagita.
Pang girls to.
Ayaw nyo? Kaya mo to sa kanila. Ano lang to?
May may! May may!
Bigyan mo na to si nanay, oh, sabi niya.
Sa lalaki ron, oh.
Oh. Bigyan ng jacket.
Yung pang ginaw po, yung polo, ay, yung kuwan po, yung pang ano, jersey po, pahingi ako.
Oh, kana.
Para lang sa anak kong lalaki.
Sana na ya.
Ito po, sana si Ramdoy.
Oh, nay, sa'yo to, nay, oh. Oh.
Pahingi ako ng damit nito sa mama.
Hingi kang gypsy doon.
Tay, pili. Si ano, yun oh. Uy. Halika dito, pili ka dito ng ano. Pili ka dito, baka may mapili kang discount card dito. <laughs>
Uy, oh.
Puro malalaki to ha.
Kuya, Pangulong, balik mo na. Tatawid ko nga lang, oh.
Thank you. Oyo.
May.
Tama sa iyan.
Pila po,
Pila kayo, Nay.
Eh, sige, pila po kayo.
Pila po, pila po.
Sir, mahulog eh.
Pumila kayo.
Si Angel.
Sige, sige, lahat tayo magkakaroon.
Sige, bigyan mo na yan. Bigyan mo, bahala na magpa-repair.
Wala pa. Pa, meron magkasa sa inyo ito, no?
Gary. Tuba, tuba, tuba. Saan magulang niya?
Kagulo na po.
Sino ba yung magulang niya? Ayan, ayan, ayan. Ay, yung damit, oh. Huwag niyo awayin. Buntot niya yan. Ay, dinadonate na.
Sino?
Ay, tago mo yan, Kuya Tanti, ah.
Pinalo ba signature?
Ayaw, eh, pinaghubaran ko. Kunin ko. Yayakap-yakapin yan ni ano, Tintin. Ayun, oh.
Kali.
Ayun, yung plastic pa isa. Ayaw, eh, gusto ko pinagubadan mo eh.
Eh, meron nga doon, Lacoste eh.
Kaya nga ito nga eh, ayaw.
Doble-doble to eh. Kay Richard Lee, ibigay mo na.
Listen, babe. Every time I see you, I get a bad vibe. Thinking of someone else. Your stupid ass, and I know you try to be bad.
Yari si Boston. Yari si Boston.
Ano pangalan sabi na?
Una na ako, boss, sa'yo talaga ako ha.
Ano pangalan?
Pagkautangan.
Ano pangalan ng grupo?
Huwag ka naman bumalingbing eh.
Pillows.
Pangalan ng grupo
Pambata.
Bella, ano kahulog na?
Kay Sandy, dapat hindi lang ako rin kami kami. Dapat may karoon rin sa kanan.
Ang ganda nito.
Listen, babe. Every time I see you, I get a bad vibe. Thinking of someone else. Your stupid ass, and I know.
Ba? Tatlo ulo! Tatlo ulo!
O, pang balko na yan ah.
Ayan eh, mga pinagliitan niya.
Wala ka ng damit mamaya. Pulo sila pag nagbabangka.
Okay, smile kayo. One smile yan.
Ngiti naman. <laughs>
Papits kami.
Bigyan ng jacket!
Yung pang ginaw po, yung polo, yung kuwan po, yung sa hingi ng gypsy doon.
Tay! Pili! Si ano? Yung magpa-repair!
Bruce Wayne.
Bruce.
Kala ko si Willie Revillame.
Yan, balat naman ito. At least may ano man lang, may panalo. May asin na ba yan?
Meron po, sir.
Get so far. Sally used to tell me, I don't like what you become. Although it doesn't bother me now. I still recall the summer of '99. And if you want to turn, we'll be just fine. And if you want to learn, we'll be alright. The days are getting longer, no more hiding inside. Duty makes me wonder, should this be the time of our lives? We're acting like we should be, but do you really feel this way? 'Cause if you are so happy, how come you never disobey? And if you want to turn, we'll be just fine. And if you want to learn, we'll be alright.